Hello po mga ka-farmers, welcome po ulit dito sa ating channel. So bali mga ka-farmers, update ko po ulit di, uh, itong aking talong sa inyo na uh, simula ko po na na-trim at uh, naparecover sa severe thrips at tsaka mites. So ayan, naunahin po muna natin si uh, bali may nagtanong po dito na yung nakalagay po sa kanyang YouTube ay farmer ang magulang ko. Ayan, shoutout sa iyo boss. So nagtatanong siya mga farmers kung legit po <laughs> daw yung uh, ginawa ko po dito sa aking talungan, no, na uh, pag-spray ko po ng uh, Ariel with Downy na powder. So baka daw po kasi uh, content lang daw yung uh, <laughs> ginawa ko po dito sa aking talungan, no, na uh, for the views lang. So hindi po uh, boss. So alam po yan ng karamihan mga farmers na kapwa nating magtatalong na ginagamit po yung uh, powder po dito sa ating talungan. So hindi naman po lagi-lagi. So pwede nating gawin na once a week. So at saka so, baka daw po kasi masira. So hin kapag uh, sobra po yung gamit natin, uh, pag nasubrahan po sa timpla, syempre masisira po talaga. So yung uh, marami din po nagtatanong po dito sa aking channel na kung ilan po daw ang timpla sa isang drum. So yung gagawin po natin mga farmers, no, itotal lang po natin kung ilang liters po yung uh, laman po ng ating drum at saka i-divide po natin sa sixteen. So yung kinalabasan po niyan ay yan na po ang gagamitin natin kung ilang sachet po ng uh, Ariel with Downy or Tide. Pwede rin po yung Tide. So yung bibilhin natin at para makamura po tayo yung twin pack. So isang uh, bali dalawa, so baling dal dalawang uh, sprayer na po yan. So yung total niya kasi twin pack nga po mga farmers, no. So baka po kasi gawin natin na uh, isang sprayer po yung dalawa. So isa lang po yan dyan. So yun lang po ang itimpla po natin sa drum. So ito po mga ka-farmers yung edad po ng aking talong na na-trim. Uh, hindi naman to itong masyadong uh, matanda na. So bali ngayong April fourteen po ito, maglilimang buwan. So uh, siguro mga three weeks na po ito simula ko po na uh, na-recover at saka na i-trim. So nung una mga ka-farmers, no, uh, isusuko ko na po to sana. So yung pabayaan ko na po sana kasi sabi ko sobrang severe na po talaga yung uh, mga insekto dito. So buti pa yung white flies ay nakokontrol ko, pero yung mites at saka thrips, so nahirapan na po ako dun mga farmers, no. So yung ginawa ko, uh, alalay lang po sa insecticide.
At uh, tuloy po sa pag-abono, patubig. So yung last, hanggang sa last na po yung nagamit ko po yung uh, Ariel. So nakali, uh, nawala na rin po yung mga farmers sa isip ko na gumamit ng powder. Uh, buti na lang po mga farmers, nag-advise po si Boss Greg. Ayan, salamat sa iyo Boss Greg, Boss Greg sa paalala lagi. So sabi niya sa, sa, sa akin na sabi niya gamitan mo ng powder. So naalala ko na dati ko na po yung ginagamit. Kaya sabi ko gamitan ko nga ulit. So yun, buti na lang yun mga farmers, parang uh, nahugasan po itong aking talong, no. Nung simula po na ginamitan ko po siya ng uh, powder. So parang nahugasan. Pero tuloy naman po mga farmers yung pag-spray ko ng uh, mga insecticide dito, no. Every after harvest, nag-i-spray po ako. Ayan, no. Uh, balik na po siya mga farmers sa kinis na po ng kanyang bunga. So meron pa rin naman akong napapansin dito. Ayan, bakas po ng thrips. So yung iba, hindi naman lahat po thrips. Ay karami, ah, minsan po dito kasi mga farmers, lumalakas po yung hangin. So nakikiskis po yung kanyang bunga sa kanyang dahon or sanga. Ayan mga farmers. So, so ayan, balik kinis na ulit siya. At balik uh, green na naman po yung uh, kanyang calyx. So yung ginawa ko po dito mga farmers, no, uh, semi-trim lang. Uh, <coughs> bali sa gilid, sa gilid lang po ako nag-trim nito mga farmers, no, uh, side by side. Pero ngayon halos uh, masasara, magiging sarado na naman po yan mga farmers, oh, kasi yung sanga niya po sa taas uh, bumagsak po ulit sa gitna. So yung gagawin ko po dito, talagang uh, magbabalag na po ako dito mga farmers dahil hindi na po ako pwede makapag-trim ulit dahil uh, naka-recover na po ito. So ayan, uh, maraming naging silbi uh, na aral po dito sa talungan, no, kahit na uh, ilang taon na po ako nagtatanim ng talong. So <clears throat> nung una kasi uh, nabanggit ko na rin po yun mga farmers sa nakaraang mga videos. Yung sabi ko, uh, yung bunga, yung mga reject po na bunga niya mga ka-farmers, yung mga uh, sira na po, uh, pag napipitas ko po, hinuhulog ko lang po dito, no. So nagawan ko na rin po yan ng content. So ulitin na lang po natin dito. So yung <clears throat> kasi yung pagkaalam ko mga farmers, <clears throat> kapag hinuhulog ko po yung bunga dito sa uh, lupa, so kapag uh, uh, nabulok na po yan, so madidecompose o magiging abono po dito sa uh, aing talungan. Yun pala, ang di ko naisipan, yung bunga po na napipitas ko ay may mga insekto o may mga thrips. So tuloy-tuloy na ang pag-spray ko, pero yung mga insekto, uh, balik rin naman po ng balik kasi dito lang naman sa baba eh. Kaya nung Uh, yung ginawa ko, uh, tuwing namimitas ako, sinasama ko na po yung uh, mga reject niya po, yung may mga epekto po ng thrips, at uh, pinamimigay ko o tinatapon sa malayo. So <clears throat> yung pinaka hindi talaga mapakinabangan. So hindi ko na po dito binabalik mga farmers, no. Hindi ko na po dinadala dito sa aking talungan o iniiwan. So kaya nami-maintain ko na po yung uh, mga insekto dito. So bali kahapon, so nakapag-harvest ako dito mga farmers, no. Uh, siguro yung total po nun, uh, kabuuan pa, uh, pati na po dun sa bago kong tanim, uh, nasa two hundred fifty kilos o mahigit. So hindi ko na rin po nabilang dito kung ilang beses na po ako namitas dito sa five months old ko na natalong. So na, uh, nawala na rin po sa update dahil uh, nung nakaraan bibihira lang po ako mag-upload ng videos. <clears throat> So yun lang po nga mga farmers, no, yung ano patungkol po sa uh, paggamit ng powder o uh, patungkol po sa pagpaparecover ng ating talungan. Ayan mga farmers, oh. So talagang lalo na po ngayon, uh, mahihirapan po tayo sa pag, uh, pagpapasurvive o pag-aalaga ng ating talong, lalo na po ngayong panahon na walang ulan. So El Nino na po mga ka-farmers, no. So kaya <clears throat> talagang uh, maraming insekto na lalapit po dito sa ating talungan. So lalo-lalo na po yung mga white flies <clears throat> at isa na rin po yung mga mites at saka thrips. So hirap po silang puksain mga farmers sa ganitong panahon. So kaya <clears throat> talagang uh, every after harvest talaga, uh, todo ala, uh, talagang spray po kaagad. So wag na po magpalampas. So kasi nakaraan dito yung nagawa ko sa aking talong mga farmers, no, minsan sa isang linggo hindi na po ako nakapag-spray, kaya <clears throat> mabilis pong dumami. Ayan mga farmers, oh, sa isang puno, ayan, oh. Tingnan natin yung bunga niya, oh. Nagbitay-bitay na siya mga farmers, oh. So against the light. Ayan. So may mga dahon pa po siya na bakas ng ano, uh, mga mites at saka thrips. Lalo na po itong dahon niya sa pinakababa. Ayan mga farmers, oh. Mapapansin natin, uh, nagiging uh, kulay brown po siya na parang may may mga kinainan. So yan pa po yung bakas ng mga thrips at saka mites. So ngayon bibihira na lang siya mga farmers dahil uh, yun nga sabi ko, uh, patuloy lang po ako sa pag-spray ng insecticide. So sa mga nagtatanong kung ano po yung gamit ko para sa thrips, so Trip Shield po mga farmers at saka alternate po sa one shot. So <clears throat> basta uh, focus lang po tayo mga farmers sa mga uh, insecticide na uh, para po sa mga thrips or tsaka mites. At uh, bibihira lang din naman dito pumasok yung mga shoot borer at saka fruit borer sa ating talungan. Dahil yung maintenance ko po dito ay yung gold, megatonic at saka Methomyl. Yun po yung nagiging maintenance ko para sa fruit at saka shoot borer, pati na rin po sa white flies. Kaya nakokontrol ko po yan sila. Yung nahirapan po ako sa mites at saka thrips. Pero sa ngayon mga farmers na okay na po siya, no. At uh, naka-recover na po itong aking talungan. So yan, ito naman po yung uh, bago ko. Ayan, oh.
So pag titingnan natin mga farmers, no, maliit lang po siyang area pero masinsin po to siya mga farmers, no. So uh, halos dikit-dikit po yung pagkatanim ko. Ay, mapapansin natin, maliit lang po yung uh, space niya sa gitna or yung tabla. Kaya pag uh, titingnan natin dito sa camera, maliit lang po siya. Pero sa totoo, uh, mahigit five hundred po yung kapuno. So, so yung total po nito lahat mga farmers, no, uh, mahigit uh, one thousand kapuno po ito. Kasama na po itong uh, matanda ko pong talong. So sa ngayon, uh, nag-aabono po ako dito mga farmers, no. So yung abono ko po ngayon ay sixteen twenty. So may halong uh, counting urea. So alternate ko po sa triple fourteen at saka may halo rin po pa rin na uh, urea. So once a week po ako mag-apply ng abono. So yun nga, alternate sixteen twenty at saka triple fourteen. Yan lang po. So <clears throat> yan po yung abono ko. So hinahalo ko po yan dito sa isang drum. So ayan, uh, bali hanggang dito na lang po muna mga ka-farmers dahil uh, itutuloy ko po itong pag-aabono ko. Dahil uh, <clears throat> uh, maya-maya uh, masyado na po talagang mainit yung panahon. So ayan, uh, uh, maraming salamat po lahat-lahat sa lahat-lahat na sumusuporta po dito sa aking channel. So God bless po sa lahat at saka happy farming.